Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat! Happy morning everyone and happy weekend na rin. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. So for today's video kaibigan, napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. Okay? We will be talking about yung, yung bang palagi nating iniisip. <laughs> Ayan, yung, yung iba tataas yung kilay, ayan. So we will talking about utang, okay? So, utang, kaibigan, siguro wala naman sigurong taong walang utang, no? Kung meron na, siguro one percent, two percent. Kahit nga yung mga mayayaman, mga kaibigan, mayroon silang mga utang at malalaki pa, okay? So, ngayon, meron ako nabasa, no? Katanungan sa isa sa mga Facebook na aking pina, pinapanood, pinapasilan, okay? May nagtanong daw uh, doon, no? Ayan. So, may nagtanong doon. Yung nagtanong, hindi talaga galing sa kanya yung uh, tan- katanungan, no? Sabi niya, may nagtanong lang daw. Ayan. So, sasagutin na rin natin, no? Ang katanungan po ay, okay lang bang umutang pambayad sa iyong uh, existing utang? Okay. Mangutang ng bago para ibayad sa old na utang, kaibigan. Okay. So, natanong niya ito kasi nga para sa kanya, hindi talaga. Hindi daw okay na umutang pambayad sa utang mo. Pero may mga nag-comment kasi na pwede daw, okay daw mag-umutang na pambayad sa utang mo, di ba? <laughs> So minsan yung ibang tao nalilito, they're confused. Ano ba talaga? Okay lang bang umutang pambayad sa existing utang? Well, kaibigan, bago ko ito uh, sabihin sa inyo, bago natin sagutin yung uh, katanungan ito, no? Sana mga kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, <laughs> pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please, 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 don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin na aking family. So yung kaibigan, okay lang bang umutang pambayad sa iyong utang? Kaibigan, it does not make any sense. Okay? Kahit sinong pa ang tanungin mo, ninety-nine point nine percent sa mga tao sasabihin talaga na hindi okay, hindi dapat mangutang para ipambayad sa existing na utang. Nagawan ko na rin po ito ng videos. No, paano natin mabayaran yung utang natin ng mabilis, walang kahirap-hirap. <laughs> Ay, nako. So again, kaibigan, hindi talaga okay. Again, it does not make any sense. Uutang tayo para ibayad natin sa ating uh, old utang, no? Existing na utang, dear friends. But then, there are exemptions. May mga pagkakataon po kasi mga kaibigan na para sa akin, okay lang.
No? Okay lang umutang na ipangbayad sa existing utang. But then again ha, I'm not recommending this. Hindi ko ito nirekomenda sa inyo, kaibigan. I'm not recommending this. I'm not telling you na umutang kayo para pangbayad sa existing utang nyo. This is just a temporary solution. Temporary lang ang <laughs> solution na sasabihin ko, kaibigan, para mabayaran natin yung ating utang, para hindi tayo malubog sa utang. Okay, this is just temporary solutions. And this, yung uutang tayo para ibayad sa utang natin, non existing utang, it does not make any sense, kaibigan. But then, may mga pagkakataon na let's grab the opportunity. Kung may magpautang sa atin, de utang, utang tayo, pambayad sa existing utang. But then, kaibigan, na ganito kasi, for example, may utang ka, kaibigan, na one thousand. Okay. Then, ang tubo nun, ngayon kasi, kaibigan, sa dito sa amin, it's very rampant. Yung one thousand, yung nagpapautang, ten percent talaga interest per month. ten percent per month. So, pag umutang ka ng one thousand, babayaran mo ito sa isang buwan, may tubo na one hundred. So, yung one thousand mo sa isang buwan, magiging one thousand one hundred. Okay. But, how about if there will be someone, kaibigan, na mag-offer sa'yo? Pahiramin kita ng five thousand or kahit one thousand and babayaran mo ito within six months or five months with five percent interest or kahit nga ten percent interest. Pero matagal naman nun yung duration ng pagbabayad, six months. O di ba? Okay, para sa akin, okay lang yun. Uutang ako sa kanya, bayad ko sa aking existing utang. Di ba? Ganun yung kaibigan. O, halimbawa, another halimbawa, sasabihin, ikaw, may utang ka five thousand pesos. Ate J B, may utang ako five thousand pesos. Ang ito po sa five six, sa Turko, diba? Sa Bombay. So, yung five thousand, Ate J B, ang interest ay one thousand pesos at babayaran ko ito within two months. five thousand pesos babayaran within two months. Magiging six months yung five thousand na utang mo after two months. Ngayon, may isang financial institution na nagpapautang ng pera. Annually. Meron kasi dito sa amin, kaibigan, no, na yearly. Yung iba, six months. Maliit lang interest, ten percent interest, five percent interest, yearly pa. So, hindi buwa, if, hindi every two months may interest, kundi after six months or after one year ang interest, hindi two months. So, in this scenario, in this case, okay lang na uutang ka doon sa financial institution na nag-aalok sa iyo na umutang na with an interest or ten percent or twenty percent, basta six months or twelve months to pay. O, di ba?
Marami kasi dito, kaibigan, kaya ko ito nagawa ng video ng topic. Kasi marami akong nakikita, naririnig sa place namin na merong nagpapautang ng mga financial institution na every six months yung interest, yung iba eight months, meron ding yearly. So di ba maganda yun? Pag may utang ka ngayon na yung interest ay ten percent, twenty percent monthly or every two months. Kadalasan kasi kaibigan, lalo na ngayon sa five six, twenty, uh, twenty percent talaga within two months. So kailangan bayaran mo yung utang mo sa loob ng dalawang buwan, twenty percent pa yung patong, yung interest. Eh ngayon, meron na kasing marami nagpapautang, meron nag-alok ng yearly ang interest, hindi monthly, hindi every two months ang tubo. Every taon, kada taon, isang beses lang magtubo. Isang beses lang sila maglagay ng interest sa utang mo. So why not grab that opportunity? Umutang ka sa mga nag-alok ng ganon para bayaran mo yung existing utang mo ngayon. O di ba, naintindihan nyo ba? But again, I'm not recommending this. This is just, again, this is just a temporary solution. Hindi talaga maganda na uutang tayo para pambayad sa existing utang natin. Hindi ito maganda, kaibigan. This is, there's, this will be a never-ending cycle of utang. Hindi ka makakaahon sa kahirapan. Mababaon ka sa utang, kaibigan. Kasi nga, yung iba sa atin, nagdidepende na talaga. Pwede namang bayaran yung utang ko ito, makautang ako sa iba. O di ba, malulubog ka sa utang kasi tayo, yung kita, no, mabasa naman pagkabisaya natin, J B, tayo, pag may magpautang, ang sarap sa pakiramdam. We always grab the opportunity na may magpahiram sa atin, magpautang sa atin. Kaya, hindi ko naman sa nila lahat, ha? Kaya most of us po ay nababaon sa utang. As much as possible, dapat, kailangan talaga na bayaran mo yung lahat ng utang mo galing talaga sa pera mo na pinaghirapan mo. You, the money that you earn from your work, from your business, hindi bayaran mo yung utang mo gamit yung pera ng ibang tao na inutang mo. That's not good. Marami akong nakilala, kaibigan, hindi na ako lalayo dito sa place namin, kahit kamag-anak ko pa. Ayan, so umuutang sa iba para pambayad sa ibang utang. Kahit pa sabihin natin na maliit ang interest, matagal yung duration ng pagbabayad, one year, utang pa rin yun. It will not give you peace of mind. Masistress ka. Matatakot kang lumabas sa bahay. Baka sa bahay, baka may maningil sa'yo, sisingilin ka, di ba? Mawawalan ka pa ng kamag-anak or kaibigan. O, di ba? Kasi hindi mo na sila kakausapin kasi siguro nahihiya ka kasi hindi ka makabayad. O, di ba? Yung iba nagtatago na, na takot sila makulong dahil sa utang. O, di ba? So again, I'm not recommending this, but again, pag wala ka na talagang ibang solusyon at meron naman nag-offer na financial institution na ganito yung offer nila, maliit ang interest at matagal pa yung duration ng pagbabayad, why not?
Unahin mo, bayaran mo yung mga utang mo ngayon, okay? Unahin mo yung mga maliliit na utang kasi pag nabayaran mo yung maliit na utang mo, ang sarap sa pakiramdam, uy, kaya ko pala mabayaran yung utang ko. Nabayaran ko yung utang ko na one thousand pesos, nabayaran ko yung utang ko na two thousand pesos. So, it this means, pwede ko palang bayaran yung malaki kong utang, nabayaran ko yung maliit. So, nasa tamang disiplina lang. Kasi kaibigan, pag unahin mong bayaran yung malaking utang mo, matagal mo talaga mababayaran. Yung iba sa atin maisip, hindi ko talaga kaya. Tagal ko na nagbabayad, hindi pa rin natatapos. Pero pag unahin mong bayaran yung mga maliliit na utang mo, wow, nabayaran ko na si Juan. Wow, nabayaran ko na si Pedro. Ayan, di ba? Ngayon si ano na lang, si Lucas na lang. Medyo malaki pero kaya ko. Nabayaran ko nga si Juan tsaka si Pedro. O, di ba? It was, it will inspire us, it will motivate us na bayaran natin yung other utang natin, yung malaking utang. So, ayan kaibigan na, <laughs> sana, sana, sana may natutunan po kayo sa video natin ngayon, sa topic natin ngayon. So, hindi na lang talaga papabahab, papapahabain ni Ate J B. <laughs> Ang hirap magtagalog. Again, Bisaya po ang inyong lingkod kaibigan ha. Si Ate J B po ay taga Cebu. So, hindi natin papahabain yung ating uh, video ngayon kasi na-invite po tayo sa Puregold. May salo-salo event si Puregold Talisay, Cebu. Thank you so much po Puregold for inviting Ate J B. So si Ate J B ay maliligo na ngayon kasi pupunta tayo sa Puregold. May salo-salo event, siguro may mga freebies. Awa, malaking tulong sa atin. Masaya ako. Thank you so much Puregold. And kaibigan, kung wala ka Puregold dyan, try mo si Puregold. Okay, malaking tulong sa atin. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan kaibigan, huwag mong kalimutan parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.